Ganito ang buhay probinsya. Magluto-luto ta diring dapita. Laoy-laoy kamunggay. Ayan, si Bane. Ayan, nandito kami sa bahay ni Lolo. Di na mo siga, yo? Ha? Kainit sa panahon, di mo siga.
Katuon tagkuan magsugod pa.
Okay na.
Nanguha
Kami og tangkong. Magisa mig tangkong, guys, oh. Ayan. Tapos isda.
Nate pud may
Ayan. Ayan ang aming mga kababayan, mga kapatiran. Yan, dito kami sa bahay ni Lolo.
May labay gani kay. May labay.
Yan. Thank you for watching, guys. Bye.